Meron pong magtatanong for our Q and A, Sir Corky Rula of P E P.
Um, nakuna na ba yung scene, yung sikat na line na yung nagkagusto na nga ako sa'yo, palagay ko mahal na nga kita, something like that, maging sino ka man?
Hindi, hindi pa po.
So, pin- ah,
Pero wala, hindi pa po. Wala pa rin po siya sa script.
sa week na yon wala pa dun sa...
Opo.
Pero definitely kukunan yon, di ba?
Opo, feeling ko talagang binibuild up po talaga eh, to go there para mas maganda yung eksena po.
Yes. Oo. Pinapractice na siguro, pinag-aaralan ni David kung paano niya ma-deliver yon para...
Nako, yakang-yaka po.
Oo, di ba? Para hindi yung tipong Robin Padilla na pagbato ng ganong line.
Basic.
Pero dun sa linyang yon, I'm sure feel na feel mo na rin siguro yung David, uh, if ever na ma magakukunan yung eksenang yon. Pero labas tayo dun sa eksenang yon. Iniingatan niyo ba yung dumating sa punto na baka sabihin mo, David, kay Barbie na palagay ko mahal na nga kita, maging sino ka man? <laughs> Tabi natin yung, of course, respeto rin sa kay Jak, di ba? Pero hindi maiwasan, di ba? Baka, ah, at saka ito pa, sige, ikaw muna David sasagot, pero ito kasi, believe talaga ako kay Barbie, bukod sa magaling siya umarte, dalang-dala niya talaga yung love team. Parang akala mo wala siyang boyfriend, kung makipagka... <laughs> kung papa, dalang-dala niya si David dun sa love team nila. Siya talaga yung nagdadala ng love team din na yon. Dagdag ng kakyutan ni David, di ba? Pero na, ano talaga, na-internalize ni Barbie yung ganun. Kaya, ano, mag, believe talaga ako sa iyo, Barb. Sa totoo lang, bukod sa magaling ka umarte. Sana nga may isa pang kapuso actress na kagaya mo. Pero, yun na nga, David, um, maingat ka na sana hindi dumating sa puntong yon na baka masabi mo yung linyang yon kay Barbie.
Um, well, um,
Malapit na ba? <laughs>
well, syempre first and uh, again, uh, first and foremost, um, you all have to respect uh, the personal lives of Barbie and I.
So,
Kaya, yeah. I mean, syempre, ano, uh, we're good friends and I have so much respect respect for Jak. Kaya, hindi ko naman siya naiisip.
mm, oo naman.
Yeah.
Oo, hindi rin naman yun isip na baka medyo madala na kayo.
<laughs>
Di ba? Pag intense na yung mga eksena, baka maging mapunta na sa totoo talaga. Hindi mo naisip yun.
Baka pwedeng ano, kunwari, hindi na talaga mapigilan. Ingat na ingat, pero hindi na mapigilan.
Oh.
Mahal na mahal kita, maging sino ka man. Ganon yung delivery dapat. Dapat may ganong follow-up para hindi halata, di ba?
Okay, oo.
Para hindi halata na, ay, shucks, nasabi ko.
Oo.
Dapat ganon po.
Oo. Oo.
Ito. <laughs>
<laughs> Pero Barbs, ikaw may ano ka, meron kang, kumbaga sa ano, limit na parang dapat hanggang dito lang kasi iba na yung sa personal ninyo. Kasi siyempre yung mga fans, di ba, nandun na yung kilig, di ba? Para karamihan talaga sa mga fans ng love team, gusto nila hanggang sa totoo, kayo na, di ba? Though alam naman ng lahat na may mga ano kayo, pero hindi maiwasan na nandun na yung kilig sila. Lalo na sa'yo, Barbs, na dalang-dala mo na parang akala mo in love ka rin, na kinikilig ka rin kay David, di ba? Maingat ka rin sa ganon. May, may, kumbaga sa may limit ka rin na dapat hanggang dito ka lang, David.
Namiss kita, Tito Gorgy.
Oo nga. Miss na miss din kita.
I miss, I miss.
At love na love kita.
Woo! Challenging, okay. Um, una po sa lahat, um, I would like to acknowledge the presence of our beloved supporters na nandito ngayon.
Mm.
Magandang gabi. At from the bottom of our hearts, gusto po namin magpasalamat sa inyong um, unconditional support. And um, gusto ko rin, I also would like to share the credit um, of the success of Barda kay David kasi um, siya po naman talaga ang umpisang nag, nag, nagsimula ng Twitter serye sa Maria Clara at Ibarra. Siya naman po talaga ang nag-initiate ng Twitter serye na yon. Nakiride lang ako. Tapos nagustuhan ng mga fans. Kaya tumaas ang engagements namin sa Twitter. So, uh, I, I'd like to share the success, of course, with David dahil um, grabe rin talaga yung hard work and yung dedication niya to make us work, to make this partnership work, na parehas kami nagbe-benefit. And parehas kaming nag-gain ng friends sa isa't isa um, throughout the process of um, working together. And sa industriyang ito, um, masasabi ko na napakalaking bagay kung makahanap ka ng kaibigan sa isang katrabahong matagal mong makakasama. Kasi um, it's kind of a cruel world. <laughs> It's not easy being in our shoes. So, ang saya lang kasi um, we got each other's backs. And um, as for the fans, um, as much as grateful as we are for the support na binibigay nila sa amin, na kahit hindi namin hiningi, ibinigay nila sa amin ng buong puso.
Um, Siyempre, sabi nga po ni Miss Lea Salonga, we have to set our personal boundaries because at the end of the day, tao po kami.
Mm.
So, I guess um, David will agree with me. Um, yung personal lives namin outside this partnership, outside this love team, are off limits. The people that uh, make us happy, um, the people that love us, family, loved ones, off limits po yun. Opo, hindi po yun kasama sa trabaho.
Mm.
Yun po.
Very well said.
Sir Gorgs.
Si Stefano na lahat.
Palakpakan naman po natin si Barbie.
Lahat. Lahat. Lahat.